Hindi ako PDP Laban eh.
Ayun,
Alam niyo naman na nung nangampanya ako, maski na nung 2022, adopted lang ako.
Yun.
Binabatikos ngayon ng ilang mga DDS etong si Senator Marcoleta. Dahil ang pagkakaalam nila, etong si Senator Marcoleta ay kakampi nila. Ang pagkakaalam nila, eto ang magtatanggol kay dating Pangulong Duterte. At ang pagkakaalam nila, etong si Senator Marcoleta ay nasa likod nila. Pero yun pala, it's a prank lang daw pala at budol daw ito si Senator Marcoleta. Dahil itong si Senator Marcoleta ay merong statement na talagang kinagalit nila. Hindi nila matanggap ang sinabi nitong si Senator Marcoleta.
Hindi ako PDP Laban eh.
Ayun,
Alam niyo naman na nung nangampanya ako, maski na nung 2022, adopted lang ako.
Yun, opo.
Kaya hindi ko alam kung bakit nila sinasabing Duterte Bloc ako.
Opo.
Napagkakamalan kasi tayo na Duterte Bloc. Kasi nga, nilalaban naman natin ang mga karapatan kahit sino.
Oo, yun po.
Nagkataon lang na ang karapatan naman ng mga Duterte, kailangan din natin ibigay yung due process para sa kanila.
Yan. Nakita nyo? Napanood nyo? Yan ang mga kataga na binanggit ni Senator Marcoleta na ikinagalit ng mga DDS ngayon. Hindi nila matanggap na yung mga kataga na yan eh sinambit ni Senator Marcoleta na inaasahan nila kakampi nila. Yung mga kataga na yan, yung mga kataga na yan, ang gumulantang sa mundo ng mga DDS ngayon. Kaya sila nagwawala ng todo sa social media. Kung tutusin, tama rin naman talaga etong si Senator Marcoleta na dapat ipaglaban niya ang karapatan ng lahat ng Pilipino at hindi lamang ng iisang tao. Kaso nga lang, nagkataon, etong si dating Pangulong Duterte eh kailangan ipaglaban ni Senator Marcoleta para nga naman daw manalo. Yan ang sabi ng ilang mga DDS. Dahil para sa mga DDS na to, etong si Senator Marcoleta, eh ginamit lang talaga etong si dating Pangulong Duterte para iboto nila. Sa madaling salita, pinasakay lang daw talaga sila itong si Senator Marcoleta para manalo at makapwesto sa Senado. Pero ganun pa man, marami rin ang mga natutuwa dahil dito sa paninindigan ni Senator Marcoleta. Marami mga nagsasabi na dapat lang talaga ganyan ang paninindigan ng isang senador, na kapag nakaupo na sa pwesto, wala nang politiko ang jojosin nito. Wala nang politiko ang aamuhin nito. Kung hindi, tanging taong bayan lamang ang kailangan niyang sundin. Dahil taong bayan naman ang nagpapasahod sa kanya at hindi ang mga Duterte.
Pero ganun pa man, marami pa rin mga Pilipino ang umaasa sa kanya. Marami mga Pilipino ang hindi pa rin nakakalimutan ang sinabi niya, ang pangako niya nung kampanyahan. Eto, ipaalala ko lang.
Po ang PDP Laban, alisin po natin yung mga ayuda na yan. Yun pong kumukonsumo ng kuryente, 2,000 isang buwan pababa. Pwede na po nating ilibre yun. Pwede na po nating ilibre yun. Pwede na po nating ilibre yun.